Sa ngayon, tropical depression pa rin po ito or mahina. Sa ngayon, fifty-five kilometers per hour yung taglay na hangin at may pagbugso hanggang seventy kilometers per hour. Last location, one thousand eight hundred seventy kilometers east of northeastern Mindanao. Kapansin-pansin, kumikilos po siya, ten kilometers per hour lang, pero palayo or eastward. Dahil nagkakaroon po siya ng tinatawag na looping, na siyang typical naman po sa mga paunang or mga nagsisimula pa lamang po na bagyo. Sa ngayon, kung mapapansin din natin, walang direct effect itong tropical depression sa alinmang panig ng ating bansa, napakalayo pa po sa ngayon. Ito ay lalakas pa, mainit ang ating karagatan doon at posibleng lumakas bilang isang typhoon or super typhoon this coming weekend pagpasok niya ng ating area of responsibility. So after that, kikilos po siya generally west-northwest. So habang ka-level po siya ng Bicol region, pagsapit po ng Sabado, aakyat ito ng bahagya, magwe-west-northwest, moving towards dito po sa may northern or central Luzon. So base sa ating latest track, maaari pong dito po sa may Cagayan Valley, mainland Cagayan Valley or Aurora magkaroon ng landfall scenario itong tatawagin natin Bagyong Uwan pagsapit po ng Lunes ng umaga. At naka-, kung mapapansin po nila, super typhoon category, so around one hundred eighty-five to one hundred ninety-five kilometers per hour, yung posible maramdaman ng ating mga kababayan po doon. So mas malakas kumpara dito sa nagdaang bagyong si Tino. Kung mapapansin din natin, malaki pa yung tinatawag natin na cone of probability. So ibig sabihin, posible pa itong umakyat ng bahagya or bumaba ng bahagya. Kaya kung mapapansin din natin, posibleng tumaas siya as far north as dito sa may, ah, Batanes pagsapit po ng Monday morning, pero posible rin bumaba dito sa may parteng Kabikulan as early as evening of Sunday. We also have to consider na hindi pa siya ganun kalawak sa ngayon, pero habang lumalakas po ang bagyo, usually lumalawak din yung kanyang kaulapan at yung malalakas na hangin. So kahit itong, ah, bagyo, kung maririnig man natin, Northern and Central Luzon, pero ito'y magiging malawak po. So maapektuhan talaga basically malaking bahagi po ng Luzon, plus itong Eastern Visayas habang lumalapit po itong si bagyong tatawagin nating Uwan, pagsapit po ng Sunday hanggang Tuesday. So lagi po magantabay sa ating, sa ating mga updates for possible, uh, changes po dun sa bagyo.